Mga idol, para sa iyo, mandatory bang sumali ang mga estudyante sa fun run?
Opo, kasi hindi naman po pwedeng pilitin yung estudyante kung hindi niya po kaya at saka yung dapat tinitignan tinitignan mo na yung kalagayan ng isang bata, yung health niya bago isabak sa gano'ng aktibidad.
Kung gugustuhin po nila o hindi. Meron naman po kasing mga estudyante po na kaya nila, meron po yung hindi nila kaya, gano'n po. Kaya nagkakaroon po ng gano'n. Yun lang po.
Siguro po hindi. Kasi di naman po lahat ng ano ng ng estudyante is physically fit. Dapat parang gumawa sila ng mga yung papers po na kung physically fit ba yung isang tao, ganun.
Doon kasi halimbawa yung mga bata may sakit sa puso, ba, ba kuwan, maatake sila, gano'n. Hindi pwedeng imaman mandatory yung mga fun run na gano'n.
Yung anak ko nung nag-fun run, pinayagan ko siya at kuwan, ma sabi niya sa akin, "Kailangan mama lahat po kami sasali." O sige anak, sumali ka, wala ka namang sakit, eh. Pero kung may sakit ka, hindi kita papayagan, sabi kong gano'n.